Hello everyone! Ngayong araw naman, share ko sa inyo kung paano mag-update ng mga reels na nagka-problema sa music background dito sa Facebook. So, nandito na tayo sa ating page. Tap lang natin tong videos. Tapos, scroll tayo dito. May makita tayo ditong needs review. Tap natin. So, ito na yung aking mga reels na nagka-problema sa background. So, na-mute siya dahil sa background. So, ngayon, i-update natin para mawala na siya dito sa list na nagka-problema. Okay, so halimbawa itong ating natin. So, itong video na to. So, tap lang natin itong may tatlong dot dito sa ilalim, bandang ilalim, bandang gilid. Tapos, replace audio natin. Tap natin. Tapos, continue. So, pipili tayo dito ng music na yung ano lang, non-copyright. Non-copyright sound 2 or dito sa bandang ilalim, ano to? Royalty free. Free siya. Okay, so try natin tong non-copyright 2. So, ayan. Tapos, kapag nakapili na tayo ng background, so tap natin tong update audio sa bandang itaas. Update audio. So, all audio in your reel will be replaced with this audio track. Okay, so tap natin update. So, in a few seconds lang, ma-update na yan. Tapos, babalikan lang natin. Refresh or pwede natin siya i-check dito. Okay? Needs review. So, check natin kung nawala na ba dito sa list. So, ayan, nawala na dito yung na-update natin na audio. So, ito na lang naiwan. So, ganun lang po mag-update ng ating mga reels na nagka-problema sa background. Thank you for watching.